Isang beterano ang halos arestuhin sa raid. Ngunit isang papel ang nagpatigil sa lahat ng baril na nakatutok sa kanya. Maaga pa pero makapal na ang init sa makipot na eskinita nang sumulpot ang itim na S U V. Umiilaw ang pulang asul na sirena na parang kumikislap na kidlat sa kalangitan ng mga eskinita. Kumalansing ang mga kandado ng gate, nag-ugong ang makina at sa isang iglap, napuno ng mga taong may dilaw na titik sa dibdib ang harap ng lumang bahay. N B I. Matitigas ang panga, sarado ang tingin at may hawak na mga papel na selyado. Sa gilid ng kalsada, nagsulputan ang mga kapitbahay, mga nanay na humahawak sa braso ng mga anak, mga lalaking nakapamaywang at mga matandang dumudungaw sa bintana. Isang orange na cone ang nakatindig sa gitna, parang tahimik na bantay sa gitna ng kaguluhan. "Bravo team sa likod! Alpha, perimeter!" Sigaw ng pinunong si Agent Marco, hawak ang dokumentong puti. "Target, Pio Lucero, alias Lolo P, courier ng talangka, walang papasok, walang lalabas." Sa mismong gate, naroon ang isang matandang lalaki, nakasuot ng kupas na sombrerong may insignia, nanginginig ang mga daliri habang hawak ang tungkod. Siya si Mang Pio, manipis na ang buhok, kulubot ang balat, ngunit busog sa bakas ng mga taong matagal nang nakipagsapalaran sa mundo. Napakurapsyonan nang ituro sa kanya ang papel. "Ikaw si Pio Lucero?" Malamig na tanong ni Marco, nakadiin ang daliri, maanghang ang boses. Op, opo, anas ni Mang Pio, nangingilo ang lalamunan. Pero, hijo, baka, walang pero tay. Singit ng isang agent sa kaliwa, "May warrant kami, ilabas niyo ang telepono at bag. Huwag kayong kikilos." Nag-uunahan ng luha sa mata ng matanda, hindi dahil sa takot na bilangguin, kundi dahil sa isang kilalang kilabot, ang kabalintunaang mabansagang kriminal sa mismong lugar na pinagbabahayan niya ng apat na taon. Sa likod niya lumabas ang pamangkin, si Liza, at dalawa pang kapitbahay na nakikiramay sa gabing nagdaan sa ospital. "Kuya Pio," bulong ng dalaga, nag-aalalang nakatitig sa mga baril at sa mga uniporme. Napalahaw si Mang Pio, hindi mapakali ang mga kamay. "Nakikiusap ako, pakinggan niyo muna ako, may nag..." Tumunog ang handheld radio ni Marco. "Bravo three, proceed as briefed, kumpirmahin ang target sa field. Time sensitive." Kumunot ang noo ni Marco, binalingan muli ang matanda. Sa mata ni Mang Pio, naglalaro ang bigat ng mga hindi masabi. "Anak," maingat niyang sabi, "anong tawag sa operasyon niyo ngayon?"
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Napasinghap ang ilang agent. Hindi karaniwan sa pinapalaging target ang magtanong ng codename. "Why?" Surot ni Marco. "Sabihin mo kung Hunyango ang tawag nyo." Tuloy ni Mang Pio. Ang sagot ko, Sampaguita. Parang napukpok sa sentido si Marco. Challenge at response. May ilang tao lang ang nakaalam yun at isa roon ng isang consultant na pinatawag kagabi sa tawag na may duling na signal. Lumapit si Agent Kaloy, mas batang opisyal na kagabi lang nagkulang ng tulog sa pagbabasa ng briefing. "Sir," mahina niyang bulong, "may green envelope dapat para sa inyo. Clearance ng civilian consultant na forward daw kay Intel Lara." Bago pa makasagot si Marco, may dumating na kulay berdeng sobre, paawis sa takbong nagdala, si Supervisor Lara mismo, hinihingal. "Sir, eto yun, naiwan sa mesa. Clearance at M O U, Ret Sergeant Pio Lucero, Civilian Consultant, Community Liaison, Advisor sa Site Familiarization, Call sign Lolo P, Challenge Word, Sampaguita." Binuksan ni Marco ang sobre at nakaraang muka ang bumulaga. Larawang I D ni Mang Pio, nakangiti, may parehong sombrero. Lumamon ng katahimikan ang eskinita. Kahit ang makina ng S U V ay tila napipilan ng ugong. Bumuntong hininga si Marco, napatingin sa matanda. "Tay," lumambot ang boses niya, "kayo nga." Umiling si Mang Pio, napahawak sa dibdib. "Kagabi pa kita kausap. Sabi mo sa akin, ikarkila ko ang ingay ng eskinita. Yung target nasa kabilang lote. Maglalagay ako ng basurahang asul bilang palatandaan. Nandun, anak, hindi dito. Sa likod ng bakod na may santan, sa loob may tatlong bantay. Isa may improvised na putok bulag, isa may kutsilyo, isa ang runner na may kontak sa kanto. Pag pinutol ang alambre sa likod, iilaw ang maliit na solar panel. Doon madalas sumablay ang hindi taga rito." Nagkatinginan ng mga agent. Si Marco, mabilis ang pagpapasisya, sanay sa ihip ng ulat, nakikinig kapag mas may alam ang lupa kaysa sa papeles. "Alpha, baguhin ang axis," utos niya. Muling tumigas ang tindig ngunit iba na ang tono. "Perimeter sa kabila. Bravo, silent entry sa likod. Huwag gagalaw sa loteng to. Lara, ikaw sa evac ng sibilyan. Kaloy, manatili sa akin, escort si Tatay Pio bilang advisor." Naglipatan ng posisyon ang mga agent. Mabilis, tahimik, organisado. Kumintab ang pawis sa sentido ni Marco habang sumisilip sa bakod. Nasa harap ngayon ng asul na basurahan, kasing santinip ng mga mata ng mga batang nag-aabang. Sumulubong ang tahimik na huni ng generator sa loob. "On my count," bulong ni Marco sa radyo. Three, two, one. Sumabog ang tunog ng door ram, ngunit kontrolado. Dumaloy ang utos. "N B I, higa, huwag kikilos." Mula sa kusina, biglang kumisnap ang maliit na ilaw sa bubong. Nag-trigger ang alambre. "Solar trip!" Sigaw ni Mang Pio. Itinapat ang tungkod sa bitak sa sahig na halos hindi makikita. May nalulusot diyan.
Umiilag si Agent Kaloy sa paalon-alon na wire, sumakmal sa braso ng lalaking nagtatangkang tumakbo. Nalaglag ang improvised na shotgun sa tiles.
Sa sala, isa pang bantay ang sumilip sa bintana. Nakita siya ng overwatch. Kumalansing ang bala sa gilid ng kahoy. Warning shot na sapat para umatras. Ilang saglit, tatlong suspek ang nakahandcuff at nakadilat ang mga matang ngayon lang naulanan ng ilaw ng araw sa labas. Sa ilalim ng carpet, naungkat ang trapdoor, tunnel papunta sa iskinitang kapitbahay. Ganyan silang lahat, bulong ni Mang Pio, malamig na pinagdaanan ng tinig. Ang akala nila laging may madadapuan na butas. Hindi nila alam na lahat ng butas may nakatira. Sa labas, parang naalimpungatan ng komunidad mula sa pagkakatitig na may takot, naging pasasalamat ang bulungan. "Salamat, Lolo Pio," may sumigaw. Ang mga babae nag-abot ng tubig. Ang mga bata lumapit pero agad inawat ng ina. Pumito ang isang pedicab driver, parang sinasalubong ang pagtatapos ng bagyo. Nakasalubong ng operasyon ang isang lalaking naka-jacket at press I D na mukhang masyadong bago. Nagtangkang umurong. "Hold ka dyan," sigaw ni Marco. Ang lalaki bumunot ng maliit na baril. Mabilis sa mga susunod na pangyayari at sa gitna ng habulan, isang marahan ngunit matalim na galaw ang pumigil sa pulso. Tungkod ni Mang Pio, tumama sa tamang litid. Nalaglag ang baril, dinamba ni Kaloy ang lalaki. Nang tanggalin ang press I D, lumabas ang tattoo sa pulso. Marka ng grupong talagang hinahabol nila. Humupa ang alikabok, sumara ang evidence bag, at dumating ang itim na sasakyan ng regional director. Bumaba si R D Reyes, mataas ang noo, ngunit malalalim ang mata ng taong sanay humingi ng paumanhin kapag siya ang may sala. Lumapit sa Agent Pio na upuan na ngayon sa bangkito, pinapaypayan ng kapitbahay. "Sergeant Pio Lucero," marangal ang boses, "kami ang may pagkakulang. Dapat nauna ang clearance bago ang megaphone." Napangiti si Agent Pio, nangingintab ang luha sa gilid ng mata. "Ako man ay natakot, Direktor, hindi dahil sa baril nyo, kundi dahil baka maniwala ulit ang mga kapitbahay ko na salarin ako. Minsan, ganyan ang bala ng chismis, mas mabilis kaysa sa anino." "Hindi na ngayon," singit ni R D, iniabot ang laminated na I D at kopya ng clearance. "Ito ang opisyal niyong pagkilala bilang consultant, full access sa briefing, hazard pay, medical, at higit sa lahat, salamat. Dahil kung hindi dahil sa inyo, butas ang perimeter namin at baka may tumakas na naman sa tunnel." Pumalakpak ang ilang tao. Si Marco, nakatayo sa tabi, tila nag-uunahan ng mga salitang hindi niya alam kung paano sisimulan. "Tay," bulong niya, "pasensya po sa pagpunta niya kanina. Nakatutok ako sa papel, hindi sa tao."
Tinapik ni Mang Pio ang balikat ni Marco. Mabigat pero maamo ang kamay. Ang papel, aniya, gabayan mo, pero ang tao, pakinggan mo.
Ang komunidad, parang mapa, hindi yan Google. Hipo, amoy, usok ng adobo sa tanghali, pagkakahanay ng tsinelas sa may pinto, lahat yan senyales. Kapag dinala nyo ang raid dito, dala nyo ang ugat nyo, huwag nyong kalimutan. Nagpaikot si Supervisor Lara ng water bottle. Si Kaloy, dala ang pandesal na binili sa kanto, umupo sa tabi ni Mang Pio. "Tay," sabi niya, "yung aso sa likod, bakit hindi tumahol?" "Kilalang kilala ang amoy ninyo," ngiti ni Mang Pio. "Nagsanay kayo kahapon, di ba? Nanggaling kayo sa kanto ng bilyaran. Ang mga aso, hindi lang paa ang tinitingnan, boses at lakad. Pagsabay kayo huminga, nagiging tao kayo, hindi pulis. Kaya hindi sila tumahol." Mabilis ang takbo ng hapon. Dinala sa command vehicle ang mga ebidensya, mga resibo, prepaid na SIM, I Ds na peke, notebooks na may listahan ng pamasahe. Ang tunnel, pinasemento ng barangay sa gabing iyon. Bago umalis, muling nilapitan ni R D si Mang Pio. "Gusto kong ilagay sa S O P ang ginawa mo. Challenge at response sa field, community locator markers, at yung paalala mong pakinggan ang tao. Maisusulat namin yon, pero sana madadala rin sa klase. Mag-imbita kayo ng tricycle driver at tinderang nagtitinda ng pako. Sila ang magtuturo sa inyo kung nasaan ang mga butas." Nagkaharutan ang mga bata sa gilid ng kalsada. Tila wala ng bakas ng sirena maliban sa sumasabog na tawang pinagpapasalamatan. Sa pag-alis ng N B I convoy, humabol si Marco at Kaloy. Muling nagmano sa matanda. "Hanggang sa susunod, consultant," biro ni Marco. Ngayon ay may bahid ng paggalang na hindi mapepeke. "Hanggat may iskinita, may taktika," tugon ni Mang Pio. Inuugat ang tungkod sa semento na para bang inuugat ang aral sa lupa. "At hanggat may matanda gaya ko na handang sabihin kung nasaan ang bitag, huwag kayong titigil sa pagtanong. Pag hindi kumpleto ang papel, kumpletuhin sa respeto. Pag kumpleto na ang tiwala, kumilos kayo ng buo." Kinagabihan, habang pinapainit ang sabaw sa maliit na kalan, tahimik na nagpasalamat ang mga kapitbahay sa bitbit na ginhawa. Sa mesa, nakapatong ang I D ni Mang Pio bilang consultant, katabi ng luma niyang medalya at punit-punit na liham ng asawa noong panahon ng gera. Nang gabing iyon, hindi natakot ang nagbabantay sa eskinita, kundi panatag na kamalayan na may mga taong marunong makinig at magtuwid ng pagkakamali. At kung sakaling sumulpot ulit ang mga ilaw sa dulo ng kanto, alam na ng lahat kung ano ang unang gagawin.
Hindi sumigaw, hindi manlaban, kundi magsalita. Dahil minsan, ang pinakamabilis na paraan para tumama ang operasyon ay ang simpleng pag-aamin na may mas nakakaalam sa galaw ng lupa kaysa sa galaw ng papel.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!